Ito po yung pinakamasayang part ng mag-aalaga ng baka kapag ang baka mo nakikita mong umanak na. At ito po yung goal namin sa bakahan namin na dapat taon-taon umaanak yung mga alaga namin baka. Yo! What's up mga idol? Magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa maganda po kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ito nga mga idol, pag-uusapan natin po ngayong araw na ito is marami po yung nagtatanong sa atin kung kaya po ba na taon-taon is umaanak yung baka. Yes mga idol, yung po yung nangyayari dito sa bakahan namin na halos taon-taon po is umaanak yung aming mga baka. At magsishare po ako ng ilan naming mga ginagawa. Bakit po nangyayari yung ganun? Unang-una mga idol, dapat meron tayong magandang pakain sa ating mga alagang baka kung gusto po nating mag-success dito sa negosyong pagbabaka. Napaka-importante po no, na halimbawa, kung gusto mong magpadami ng baka, dapat una mong padamihin yung papakain mo. At katulad po sa amin talaga, halos sobra-sobra po yung mga pakain namin dito sa aming alagang baka. Isang klaseng pakain lang po pero talagang napakaganda para sa aming mga alaga. Ito po yung ipil-ipil. Lahat naman tayo pong nag-aalaga ng baka, isang gusto po natin is ang habol talaga natin kaya nag-alaga tayo ng baka, hindi lang yung hilig natin o talagang pampawala ng stress natin. Ang point dyan, yung kumita tayo ng pera. At napakahalaga mga idol na yung kung halimbawa may alaga tayong inahing baka, mas malaki ang kikitain natin kung halimbawa umaanak to ng taon-taon. Mali yung pagbabaka natin mga idol kung halimbawa binibili pa natin yung pampakain natin sa ating baka. Unang sikreto po sa pagpapaganda at pagpapadami ng baka is yung may maroon po tayong sapat na pakain. Kung bibilhin po natin ang pakain, lugi na po tayo sigurado. Wag na po kayo magbaka kung ganun po yung style ng pagbaka nyo, kaya dapat napakahalaga na nakaplano po. Bukod po sa pakain is importante rin po yung maayos na alaga sa ating mga inahing baka. Lalo-lalo na po ito po yung katuwang natin sa negosyong natin, sa pagpaparami. Kaya dapat healthy po lagi sila. Simula na malapit silang manganak hanggang sa manganak, dapat lagi po silang busog ng pagkain. Makita nyo may bago na naman tayong anak na baka mga idol, pero yung katawan po ng ina natin baka parang hindi nanganak. Kumbaga ang Ginagawa po natin is breeding, pero makikita nyo naman yung mga katawan ng mga inahin nating baka para pampatining. Talagang sawang-sawa po lagi sila sa pagkain. Napakaganda po ng mga katawan nila. Kaya yung mga bisiro po natin is talagang ang gaganda rin po ng labas. May mga nagsasabi po na halimbawa ang baka is paanakin na o buntis na, huwag mo masyadong patabain, huwag mo masyadong bigyan ng pakain. Kami mga idol, kabaligtaran. Pag halimbawa confirm na buntis na po yung aming alagang baka, talagang sinasagad po namin yan, one to sawa po sa pagkain hanggang sa umanak, para mapanatili po namin na maganda ang katawan ng inahin, maganda ang gatas, at yung bisiro po na nasa tiyan niya is lalabas ding malusog at maganda. Dahil pag halimbawa po ang baka, katulad nito ng mga baka matataba, napakabilis pong umanak pagka halimbawa mataba. Samantalang pagpayat po, hindi po natin alam kung ano mangyayari. Sagadan po kami kung magpakain sa aming mga baka. Makikita nyo po, meron kami ditong parang ground na natalian din ng aming mga alagang baka. Dito po namin inilalagay yung halimbawa mga malapit ng mga anak. Ang bali, kung po yan, mga carabao grass po yung nakatanim dyan. Tapos meron po silang talaga yung pakain natin. Kita nyo naman yung kumpain natin mga idol, halos naglililom yung lugar sa sobrang dami ng pakain natin. At pagkatapos mga idol na umanak ng aming mga baka, binabantayan po namin yan. Napaka-importante na bantay po natin yung paglalandi ng ating mga inahin baka. At ang target po namin hanggang 2 buwan, dapat naglalandi na po sila. Pag ang baka mga idol is laging sawa sa pagkain, may painom, walang stress. Kaya napaka-importante din mga idol yung pagwawalay ng bisirong baka. Pag walang stress ang inahin, sawa sa pagkain, napakabilis pong maglandi. Kaya yung mga baka po namin halos wala pang 2 buwan, isang buwat kalahati o 45 days pa lang. After manganak, nagpapasampa na po kasi sawang-sawa po sila sa pagkain. At pag halimbawa mga idol, kung halimbawa ang gusto nyo po, kung plano nyo pong magbaka, tapos yung operation po na gusto nyo is katulad din sa amin na breeding o cow calf operation, dapat mga idol pumili kayo ng magandang inahin. May video na po ako na ginawa para sa kung paano pumili ng mga inahin ng baka. Dahil kasi kami mga idol, halimbawa bumili po kami ng inahin ng baka, tapos 3 beses po siya na napasampahan na namin, tapos parang hindi pa po natatambay ulit ng pagbubuntis, ipinagbibili na po namin. No care mga idol kahit ang baka is sobrang ganda, pero kung hindi naman nagbubuntis, ay wala din. Ang habol natin pa kaya tayo nag-aalaga ng baka is kumita at mabenta natin, mapaanak natin at mapadami. Pero kung hindi naman nagbubuntis, silbi nun mga idol? Wala rin. Kaya pagka halimbawa ganun po, palit, binebenta po natin kapag ganun may problema. Tapos sa pagwawalay, yung pagbebenta namin ng mga bisiro, 8 to 9 hanggang 10 buwan po, binebenta na po namin yung mga anak nila. Para yung focus po namin doon sa pag-aalaga ng mga inahin is hindi po nawawala. At siyempre, yung mga inahin baka po talagang naalagaan natin ng maayos. Kumbaga, tutok talaga tayo para sa kanila. Tandaan nyo mga idol, sa mga ibang nakapanood na po dyan, ito po yung ating dating inahin, dumalagang baka, binili po natin is 52,000. Pero binenta po natin yan ng halos 50 lang kasi nagka-problema nga po. Sabi nga mga idol, hindi po sa kahit po sobrang ganda ng baka, kung hindi naman po, kung may problema naman po, is wala rin. Kung kailangan, yung ibenta po natin, palitan po natin ng bago. Tayo kasi mga Pilipino o kaya tayong mga nag-aalaga, minsan mapagmahal tayo sa hayop. Kaya minsan nagtatagal na alaga natin, walang silbi kasi walang kita, hindi natin napapaanak. Basta lang natin alaga, kinukumpayan. Bakit nyo yan, halos kulang-kulang isang taon din nating alaga yan, o siguro mahigit isang taon. Napakagandang baka. Kung walang problema yan mga idol at hindi mo alam, talagang mabibili mo yan kahit mga 80 mil, 75,000. Napakaganda, napakabilog. Magandang inahin ang haba ng katawan. Ang naging problema niyan mga idol, kaya natin pala nabenta is lumalabas yung buwa niya. Yung mahihilig sa baka dyan, alam yung buwa siguro. Pagka ganyan mga idol, kahit gaano kaganda ng baka, basta may problema, wag po nating alagaan, huwag nating panatilihin sa ating bakuran. Ibenta po natin, palitan po natin. At yun nga mga idol, nakabenta tayo, nakabili tayo. Pagkatapos nating mabenta yan, is nakabili naman tayo ng pamalit na <clears throat> okay din naman. May mga ugali kasi tayo mga Pilipino, kahit sa mga motor nga lang eh, sobrang mapagmahal. Yung motor masandalan lang, galit na, uy, bawal sandalan yan. May mga ganong ugali tayo, pero dito sa paghayop, kasi ang habol natin kaya nag-aalaga tayo, naghihirap, is para kumita ng pera. At yung mga idol, nung ibenta natin yan, nakabili tayo, ito yung naipalit natin, is halos lugi pa nga tayo dun sa isang puting baka na yon. Bili natin is 52, nabenta lang natin ng 50. Lugi pa, tapos yung alaga pa yung hirap.
Yan nga mga idol yung nabili natin, 65,000 kasama yung anak. Tapos mga idol, isang halos wala pang isang buwan nating alagayan na paglandi ka agad natin. Kasi nga, mga idol, pagsawa sa pakain ng baka, walang stress, talagang ang bilis maglandi. At yan pa mga idol, yung anak niya ngayon, ang laki na. Bale 11 months pa lang yan mga idol, pero makita nyo yung tindig, talagang may forma, pwedeng ganado rin. At yan yung plano natin sa ngayon. Talagang napakagandang baka mga idol. Nung nabili natin yan, halos magdadalawang buwan pa lang. Pero kita nyo naman ngayon, napakalaki na. At wala pa nga isang taon yan mga idol, 11 months nanganak na agad itong inahin ulit. Kasi halos 1 week pa lang sa atin nun, napaglandi agad natin at napakastahan. Ngayon, umanak na nga, halos 2 linggo pa lang, kakaanak pa lang. Pero ngayon makikita nyo, napakaganda ng bisiro, napakaganda ng katawan nung inahin. Basta mga idol, sawa sa kumpay, sawa sa magandang pakain, ang baka natin is gaganda. Doon sa iba dyan, baka hindi maniniwala na 50 mil lang yung 50K lang yung benta natin doon sa kulay puti. Eh napakagandang baka. Kasi nga mga idol, yun nga yung problema sa ating mag-aalagang baka o sa ating mga magsasaka. Talo tayo pag halimbawa ang baka natin is may problema, talagang babaratin tayo ng mamimili ng baka. Nalabas nga po kasi yung buwan nun, kaya ganun lang mo kamura na benta. Kaya lagi ko sinasabi mga idol, iwasan natin na magkadiferensya ang ating mga baka, magkasugat. At doon naman sa naging desisyon natin, panalo naman tayo kasi nabawi rin natin dito sa nabili natin. At ngayon nga is napaanak na natin. Kitang-kita nyo man, napakaganda ng bisiro. At target natin ito after 2 months ulit na 2 buwan ulit yung bisiro is mag-hit na ulit ito. Iwasan natin mga idol na pumayat yung ating mga alagang inahin baka para o mawalan sila ng ganang kumain. Kasi pag ang baka payat o kaya may ibang pakiramdam, hindi po yun agad mag-hit, hindi agad maglalandi at hindi mabubuntis mga idol. Ito naman mga idol, makikita nyo si Putol ng anak yan last year, November. Last week ng November ng anak yan mga idol. Pero after ng isang buwan kalahati, naglandi na ulit yan. Ngayon, buntis na ulit yan. Bale yung anak niyan mga idol is 8 months pa lang. At ito makikita nyo, napakaganda rin na turete. At yan mga idol is binenta na natin. Yung pagbebenta natin ng baka dati, di ba maramihan, tatluhan. Siguro may napanood nyo na rin dati yung video ko na about sa pagbebenta ng baka para mas malaki yung kita is maramihan. Kasi sa ganung ano, kikita ka, hindi masyadong tatawad yung mamimili ng baka. Pero ang nangyari po dito kasi, isa lang po yung ibinenta natin. Ito lang yung anak ni Putol. Gawa po ng Yung isang baka, yung anak na Torete, parang may forma mga idol, balak natin gawin ganador. Tapos yung anak naman ni Tisay, napakaganda rin dumalaga, is balak naman natin yan. Gagawin naman nating inahinin. Gagawa ko na lang po yan ng panibagong video sa sunod. Ganito lang mga idol yung ginagawa namin na halimbawa pagka 8 months, 9 months o 10 months ng alaga nating baka o ng mga paanak natin, binebenta na po natin yan. Sabi nga mga idol, mawawala yung focus natin sa mga inahing baka kasi nga breeding tayo. Kung halimbawa, ikikipa natin yan. At saka sa ganyang edad mga idol ng baka na 8 months, 9 months, andyan yung kagandahan ng tindig. Talagang napipresyohan natin ng maganda. Sabi nga sa inyo, kung halimbawa tatlo yan na baka kasama yung anak ng isa tapos yung anak ni Tisay, kaya natin presyohan niya ng 150. Hindi na masyadong tatawad dyan yung mamimili ng baka. Pero ito mga idol is nabenta lang natin ng 45. Pinost ko to sa, siguro yung iba nakakita ng post ko sa Facebook na binebenta ko to. Nabenta lang natin ng 45. Napakabilis naman mga idol. Yung iba naghahabol pa, napakamura daw, napakamura daw ng benta natin. Tamang presyo lang mga idol, hindi naman murang-mura, hindi rin naman mahal, 45 lang mga idol. Yan, kita nyo naman napakaganda. 8 months pa lang yan mga idol. Sabi ko nga sa inyo, kung nagkatatlo yan, pwede pa natin presyohan ng 150 kung kasama yung dalawa, yung anak ni Tisay at saka yung anak ng kulay pula. Pero isa nga lang yung nabenta natin kasi may balak tayong gamitin yung dalawa. Yung iba naman naghahabol, baka daw meron pa o ba't daw ang mura. Siyempre sabi lang yun, pero totoo lang, pagka inalok mo naman, hindi naman bibilhin. Napakabilis lang mga idol magbenta ng baka. Ang problema, walang pambenta. Kaya yung targetin natin mga idol, kung halimbawa may mga alaga kayong inahing baka, targetin nyo na taon-taon napapaanak nyo yung inahin yung baka para mas malaki yung kita nyo, hindi kayo lugi sa pagod at hirap. At saka dapat yung mga inahin natin baka laging matataba, laging maganda ang katawan. Sa katulad po namin makikita nyo, sabi ko nga yung mga baka namin is talagang pang-breeding, pero ang mga katawan mga idol napakagaganda. Ang mahina-hinala ang katawan ito putol kasi Tagalogin niya to, hindi talaga masyadong tumataba na sagad na sagad. Isa pa mga idols na ginagawa namin sa aming mga inahing baka kapag halimbawa mga anak na, wala po kaming mga inahing baka na tinutulungan naming mga anak. Kasi pag ang baka po is tinulungan nating mga anak, parang napupwersa, nai-stress din, na after mga anak, natatagalan ulit maglandi.
Kaya hindi po namin tinutulong kahit po ang mga baka namin is kita naming nanganganak o hirap na hirap na sa panganganak. Yung iba, lalo na pag mga dumalaga, first time at malaking toro yung nakasampa, is nahihirapan. Hindi po namin tinutulungan o hindi po namin hinihila yung bisiro para lang mailabas. O, kasi isa po yun sa nakaka-stress sa inahing baka. At pagka ang baka po ganun, parang napuwersa sa panganganak o tinulungan mo, matagal po ulit bago maglandi. Kaya yung mga baka po namin, isa po yan sa mga tips ko sa inyo. Kung halimbawa may baka po kayo, huwag niyo pong tutulungan umanak. Hayaan niyo po silang maglabas ng normal. Kahit parang sa tao, pag halimbawa o cesarean, di ba bawal na magbuntis o minsan bawal lang ang manganak, ganun. Ganun din po ang baka mga idol, pagka halimbawa napuwersa o na-stress sa pag-aanak, panganganak, napuwersa yung parang loob nila, matagal pong maghilom yun, matagal pong maglandi ulit. Yung pinaka reproductive system nila is napuwersa sa loob, parang bago ulit yun magbalik, bago ulit maglandi, matatagalan, halos 6 months, 8 months. Pagka ganon, matagal po yung kita natin. Yung record mga idol is importante rin kasi yan yung mag-aano po sa mga inahin natin baka, lalo kung marami tayong alagang inahin baka, mas maganda nare-record natin kung kailan nanganak, kung kailan ulit naglandi, at bantayan natin mga idol yung paglalandi ng ating inahin baka. Kasi pag yan nakaligtaan, cycle na naman another 21 days bago naman maglandi, matagal. Minsan nalilipasan. At pagka halimbawa, minsan nagiging mature yung baka kahit bata pa, is sayang mga idol, sayang yung pagod at hirap. Baka mamaya naglandi na, hindi mo pala napansin. Kaya importante na lagi nating i-check habang nagpapakain tayo, nagpapainom baka, tingnan-tingnan natin, hindi lang basta, basta lang bigay ng pagkain. So mga idol, hanggang dito lang po muna yung vlog natin for today na medyo napahaba na. Maraming maraming salamat sa mga mahilig po dyang magbabaka. Mabuhay po kayo. Sa mga kapwa ko po OFW, shout po sa inyong lahat. Please like, comment, and share!